And so ayun nga, kung nakikita nyo, dito na naman tayo sa palengke. Dito yan sa publicmarket ng Puerto Princesa, dito sa New Market. And so ayun, kung nakikita nyo nga, ang laki-laki ng isdang to, napakasarap nito sigangin. Ito mayroon nga mga samaral. At yung galunggong, eh, one hundred nga lang raw ang per kilo nito. At ito nga ang tamban, forty pesos sa maliit at fifty naman sa malalaki.
Ate, pa
At ito nga yung buraw, nakita nyo naman kung gaano kasariwa ito. So one hundred din ang per kilo. At ito nga, tinanong ko na rin kay ate kung anong isda ito. Eh, sabi niya, bilong-bilong daw. Bilong to you. Oh, isang kilong buraw daw.
Pa-video lang ako, Nay. Magkano kilo dito, Nay?
And so ayun, ito nga raw ang samaral, eh, one forty lang ang kilo.
Mo?
Murang-mura yan dito mga next sa publicmarket ng Puerto Princesa.
Oh, dito lang sa ano. Sama kita, Nay. Sige. Magkano kilo dito, Nay? Dito po, two hundred. Dito, Nay, sa Samaral, Nay, magkano po? one fifty. Ah, danggit.
And so ayun, sabi nga ni nanay, isama ko raw siya sa video ko kasi siya raw yung tindera dito.
Ang. Oh. Ate, anong isda to? Dorado. Mura, one hundred.
At ito nga mga next, meron din ditong lapu-lapu.
Nag
Paalam na nga tayo kay kuya na magbibideo tayo. Ang sabi niya sa akin, mag-video ka lang kuya hanggat gusto mo. And so ayun mga next, hanggang dito na nga lang. This is Negroymoto. Please like and subscribe. Thank you.